Araw, di ba, nabuking ni Imee Marcos itong AKAP. Okay? Itong AKAP. Ano ho ba ito? Basta, ayuda. Ang dami nilang pautot eh. Iba-iba pa pangalan. AKAP, tulong sa mamamayan. Okay, alam niyo ho ba? Ito, ikikwento ko lang ho ito. Alam niyo ho ba na saan nagsimula yung AKAP na yan? Ang AKAP na yan ay nanggaling po yan sa DOLE. Oh, binalita po sa akin, kinuwento sa akin ng isang opisyal ito, ikikwento ko sa inyo, kayo hong humusga. Which is totoo naman. As a matter of fact, ginamit nga po ito nung panahon ng pandemya, yung AKAP. Okay? At itong AKAP nga nito, ito, sandali, papakita ko lang, ha? Aha. Ay, naku po, sandali. Oh. Ay, maraming salamat. Oh. Lenny Garcia, thank you, thank you. Oh, ito. Sabi dito, ayan. Oh. Dole about yan. Abot kamay ang pagtulong for OFW. Dole AKAP. Yun po ang pangalan nun. Nasa Dole po yan. Ito ho, siste. Ginamit po yan sa OFW nung panahon ng pandemya. Ngayon, ang tanong, bakit inilipat ito sa DSWD? Alam nyo kung bakit? Ito lang kasimple. Sabi sa akin ng opisyal na nandoon sa Dole, kinuwento sa akin, alam mo ba, Banat, di ba nabanggit niyo yung AKAP? So sabi niya, alam mo ba sa programa namin yan dito sa Dole? At alam mo bakit nilipat yan? Kasi mas madaling kuhanan ng pera ng mga congressman yan pag DSWD. Mas madaling i-justify. Kasi dito sa Dole, yung AKAP, kailangan i-justify na work-related. At alam nila na may board dito na titingin kung tama bang work-related ang pagpupuntahan nitong AKAP. Okay? Ngayon, sinabi niya, diyan sa DSWD, parang binaba yung criteria. Oh. Although still about mga kinapos sa pera pagdating sa sahod, but still, naging ayuda ang dating. Ibig sabihin, anyone na desisyonan ng DSWD, okay? O sabihin na natin yung totoo, hindi naman talaga DSWD nagdi-decide niyan. Ang nagdi-decide niyan yung mga congressman. Eh, inaalat ho yan doon sa kahit sinong kababayan natin na kulang. Unlike sa Dole, medyo merong legalities na dadaanan. Yun ang kwento sa akin. Kaya nga, alam nyo, ito yung isang bagay na kahit ipilit na paikot-ikutin ng gobyernong ito, lalong-lalo na itong kamara, ang katotohanan, lalabas at lalabas. Kasi, alam nyo, Yaguchi Aika, salamat po. Naikwento ko naman po sa inyo, di ba? Naikwento ko naman sa inyo na ganyan ang siste sa Congress. Meron silang mga allotted na budget sa DPWH, dito sa DSWD. Pag inutos siya ng speaker, oh, eto, meron tayo dito ha, dito natin dalhin yung pera. Oh, dito tayo ano. Hindi ko kukunin ng ano 'yon ha, ng congressman o ng speaker. Pupunta lang siya doon. Mamimigay siya. Or particular, baka naman hindi lang mamigay doon. Baka ho mabigay po sa ano, yung mga congressman po, yung mga tauhan niya. O, pirma kayo dito. Meron, o, ito yung AKAP nyo. Yung pala, naku po, patay tayo dyan. Ibang AKAP pala yun. Di ba? Ay, nako. O, anyway, ito, oh, panoorin natin tong AKAP na to, ha? Itong sinasabi ng AKAP na to. Oh.
Daw bahiran ng malisya programang AKAP ng DSWD. Yan ang pakiusap ng isang kongresista sa gitna ng paratang ni Senadora Imee Marcos na balak daw gastusin ang pondo nito para sa People's Initiative. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Ayaw pa rin paawat sa patutsadahan ang ilang kongresista at si Senator Imee Marcos.
Karen May, salamat po.
Ang pinagtatalunan nila ngayon, ang 26.7 billion pesos na pondo para sa AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program ng Department of Social Welfare and Development. Paratang ni Imee, gagamitin daw yung panggastos sa paglikom ng pirma sa People's Initiative.
Wala namang masama sa ayuda, pero wag naman yung ayudang labo-labo, ayudang papirma. Wag naman ganun.
Buwelta riyan ni House Deputy Speaker David Suarez.
But wag na wag po natin lalagyan ng malisya ang isang napakagandang programa na pakikinabangan ng milyong-milyong Pilipino.
Ang
Yan, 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 yan. Yan ang mga panalo, di ba? Mga milyong-milyong Pilipino ang tatanggap ng tulong na ito. Sino inuto mo? Sinong niloko mo, Kong? O maaaring sila nga ang tatanggap, pero ang tanong, paano nila matatanggap? Pagpirma? Kung naman, di tayo-tayo na lang, naglolokohan pa. Ang hindi ko nga, ito ha, sa totoo lang, hindi ko nga maintindihan eh. Todo tanggol ng Congress. Bakit? Kayo ba ang magbibigay ng AKAP? Halatang halata eh. Guilty kayo? Guilty? Hindi, di ba? Kayo yung masyadong defensive dyan sa AKAP eh. Hayaan nyo DSWD dyan. Kung talagang wala kayong kinalaman, ituro nyo sa kanila kasi bahala sila. Sila may ano yan eh. Programa nila yan eh. Ay bakit kayo nagtatanggol? Kayo na ba sekretary ng DSWD?
O, alam nyo kung bakit. Dahil nga dun sa text na kumalat. Isipin nyo to ha. Isipin nyo, isaksak nyo sa kokote ninyo. Bakit hindi nila pinasisinungalingan yung text? Ah. Napunta na tayo dun sa AKAP. Remember, may binasang text si Senator Imee. Bakit hindi niya na pinapasinungalingan? Na, ay, hindi totoo yan. Na kailangan pa dumaan kay speaker. May text po kasi, para sa hindi ho may alam nung text po, may text po kasi na binasa si Senator Imee, sinasabi na ang distribution nitong AKAP na ito, eh, ang manggagaling ang desisyon kay speaker. Okay? Nakuha ni Senator Imee yun. Oh. Kaya nga naungkat yung AKAP. Ngayon, ang todo-todo depensa ang congressman kung para saan yung AKAP. Tama, mali? Oh. Magnanimo, salamat po. Depensa sila. Hindi ang AKAP ganito, hindi ang AKAP ganito. Bakit? Pumirma ka naman ba? Di, oh, blah, blah, blah. Ang dami niyang depensa. Ang tanong, bakit? Bakit hindi nyo sagutin kung totoo yung text na natanggap ni Senator Imee? Kung hindi, ay naku po, patay tayo dyan. Alam nyo kung bakit? Bakit hindi ma-deny? Alam nyo? Kasi nga ho, ang malamang may ebidensya. Pwedeng ipakita ni Senator Imee, oh, ito oh, ito yung number. Oh, sino to? Stop ni ganito to eh. Oh. Tama, mali? Di ba? As simple as that. A simple denial would do. May naalala tuloy ako. May naalala tuloy ako. Segue tayo ng kapiraso. Yung hindi niya ma-deny na tinext niya si Bagong Lipunan para banatan ako. Di ba yun ang sabi ni Budo Lipunan? Oh, tinext ako, kanino ba nanggaling yung feed na para, kasi sinasabi daw ni Pebbles Talakera na hindi ayaw makialam ni Maharlika. Pero ang sabi naman ni Bago Lipunan, eh sa kanya nanggaling yung text eh, na mga pinakita ko dito eh. Ibig sabihin, sang-ayon siya na banatan ko si Banat By, something like that. Yun ang sinabi niya. Oh. Oh, pasagutin niyo si ano, Maharlika. Oh. Ano sagot ni Maharlika? Nga nga. Nga nga. Bakit? Kasi pag itinanggi niya, pwedeng ipakita ngayon ni Budo Lipunan yung text sa kanya. Tama, mali?
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ang kasinungalingan, mabubuking at mabubuking yan. Kahit saan mo itago yan. Ang tae, itago mo sa ilalim ng kama. Subukan nyo. O itae, lagay mo sa refrigerator. Ah, sabi nito ni AD Baby Pink, Pink, pick your battles. Oh, this is my battle. My battle is against sinungaling. My battle is against chismis. My battle is against fake news. Ikaw, Eddie, what's your battle? Mineral battle? This is my battle. My battle is against fake news. Against people na nagsisinungaling sa inyo. That includes the government officials, vloggers, kahit artista pa. Yun ang battle ko. Kayo, anong battle nyo? Ha? Hennessy?
Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma.
Wag ako, ha? Wag ako. Oh, tuloy natin to.
Programang AKAP ay para sa mga mahihirap na Pilipinong may trabaho naman pero hindi talaga sapat. Giit ng senadora, isiningit ng Kamara ang bilyon-bilyong pisong pondo ng AKAP, saka ginamit ang e-signature ng mga senador. Pirmado kasi ni Imee ang 2024 General Appropriations Act kung saan malinaw na nakasaad ang halaga ng AKAP funds.
Kinukuha yung aming mga e-signature, tapos sila na naglalapat dun sa final version. Eh, hindi ko naman alam na kung ano ang insertion, nagtitiwala kami na wala namang kalokohan.
Sagot naman ni House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, pinag-usapan sa bicameral conference ang tungkol sa 26.7 billion pesos na pondo. Baka kaya hindi ito alam ng senadora ay dahil absent siya.
Yun! Yun ang problema. Pala absent ka pala. Senator Imee, yan ang problema sa'yo. Ha? Pala absent ka, tapos magagalit ka. Ah, bakit may project tayo? Bakit yung pinasa yung project natin? Diba? Oh, naalala nyo na yung mga kaklase nyong ganyan. Yung aral kayo ng aral tuwing mayroong group meeting. O meeting kayo ng meeting. Tapos yung kaya kaklase nyong wala doon dahil nagbubulakbol, kung saan-saan nagpupunta. Habang kayo, yung grupo nyo nagmi-meeting, nung pinasa nun niya, magagalit siya. Bakit ganito laman ito?
Bakit ganito ang laman ng project na to? Ha? Bakit? Bakit mali-mali ito? Ay, gaga ka. Absent ka eh. Hindi si Madam Imee sinabihan ko ng gaga. <laughs> Linawin ko lang, ha? Yung kagrupo. Kagrupo nga wala sa group project, ayun, nagyoyosi doon sa <laughs> likod ng gym. Ah. Hindi kasi ganun yung mga wala sa group meeting. O di ba? Nagyoyosi doon sa likod ng gym. Anak ng animal yan. Tapos nung ipinasa mo, galit na galit. O kaya tuloy, di lang ang nakuha nating grade dito sa project natin. Ang tatanga ninyo. Mali-mali itong inilagay nyo. Bakit may ganito? Pero nung nagmi-meeting, absent ang animal. Di ba? Ganun daw di umano si Imee. Ha? Baka kaya niya hindi alam kasi pala absent. Psst, yari ka dito. Alam mo, Imee, ibabalik ko sa iyo yung sinabi nung isa dito. Pick your battles. Is it mineral bottles? Is it tequila bottles? O champagne na sobrang mahal sa Japan? <laughs> Grabe yung champagne sa Japan. Nabudol ako dyan. Kasi yung champagne dito, alam mo yung champagne? <laughs> Ah, na juice lang na nilagyan ng sparkling. Dito magkano lang yun? Yung 10,000 mo, okay na yun. Yeah. Mamahali na yun. Pogi ka na dito. <laughs> Hindi, totoo. Pogi ka na dito eh. Sa ganung champagne eh. O eto si Banat By sa Japan. Gustong pa-impress dun sa... Oo, hindi sa babae ha. Nagpa-impress ako dun sa hapon kong kaibigang Sacho. Sabi ko, bigyan mo kami ng champagne! Oh, ayop talaga oh. Oh, walang biro. Pasok ngayon yung mga babae doon na naka-ek-ek shorts. May dala-dalang champagne. Woo! Para binabanatan <laughs> habang nagdala-dala yung champagne. Hindi ganoon talaga sila magsalita eh. <laughs> Di ba? O di sabi ko, wow! O, special tong kaibigan ko. Kala, sabi ko doon sa hapon, kala mo ha, kala mo, kailang kaya man libre. Libre ko, sagot ko tong champagne. Ano, singilan na, Brad. Napalabas ako ng credit card. Hindi kasa yung cash ko. Hayop yan. Hindi ko na talaga uulitin yun. Yabang mo kasi, Banat. Hindi naman sa mayabang ako. Gusto ko lang kasi talagang, alam mo, tulungan yung, I mean, pasabihin ko lang na sa kanya doon sa hapon kong kaibigan na hindi porket Pilipino, palibre. Kasi tayo mga Pilipino, hilig natin sa palibre. <laughs> Tama, mali. Di ba?
Eh, yung pinagdala niya sa akin, first class pala yun. As in, sabi niya nga, alam mo ba itong lugar na to? Class A to, class triple A ang, ano, ang definition niya. Eh di pagpasok ko ng ganyan, bonggang-bongga, ooh, party-party, mga ano, sige. Pagdating ng bill sa akin, tangina champagne to, <laughs> hayop, 120,000 yen. Sabi ko talaga, yung, alam mo yung, eto walang biro ito, first time mong matulala, nung pagkita mo nung bill, champagne pa lang yun ha. Siyempre, ano eh, medyo, alam mo yun, hindi ako, <laughs> ano yun, hindi ko kasama sa budget yun. Di ba? Oh, ba't pa tayo napunta dito sa champagne? Oh. Oh, eto na. Oh, eto. Pag-usapan naman natin ito nga. Oh, tuloy natin to. Sige, tuloy natin. Kasi itong pala absent na to eh.
Actually, for our two consecutive meeting, basically, hindi ko nakita si Senator Marcos kasi nandun ako. Palagay ko, kaya hindi niya alam kasi wala dun siya sa BICAM conference po.
Kung hindi po kayo sumasang-ayon sa bicameral report,
Ito masyadong epal to, no? Tanggalin na nga natin to. <laughs> Sorry. <laughs> Ilang comment ko sa'yo, Brad. Masyado kang epal. Halatang halata yung pagsip-sip mo. Minerva, okay. Salamat pa. Ah. Anyway, yun na nga po yung nangyari, di ba? Yun na nga po yung nangyari na kaya daw na nakalusot yan, eh, pala absent daw itong si Senator Imee. Tapos may nakita nga ho tayong ano, ayan, ito ho yung sa GAA. Ibig sabihin yung sa ating budget. O, ayan, oh, ito po yung budget. Nakasulat naman po pala. Ayan, nakasulat naman po pala. O, yung ayuda sa Kapos Kita program, bla bla bla. Tapos ayan po yung mga pirma sa gilid. Okay? Ngayon, ang palusot ni Senator Imee, eh, baka naman electronic signature. Eh, sabi niya, electronic signature daw yan. May punto naman siya doon. Oh. Ayan, oh, mukha nga kasi nakalinya. Kasi kung ayan ay talagang manually sinign, kung saan-saan ang pirma niyan, di ba? So, kaya yan nasa gilid kasi electric signature yan. Okay, given. Oh. Pero ibig bang sabihin nun, hindi nyo babasahin? No, ito pa yung pirma. Oh. Sabihin na natin electric ano yan, signature, yung sinasabing palusot ni Imee. Oh, ayan yung pirma niya. Oh. Oh, ayan si Senator Bato din. Isa ding hindi niya alam to, si AKAP.
Parang gustong akapin yung taga DSWD. <laughs> Hindi, biro lang ba to ha? Umayos kasi minsan. Oh. Susi Dila, salamat po. Oh, anyway, oh, ayan ho yung pirma nila. Ngayon, ang kanilang palusot, eh baka naman electronic signature lang. Okay? Sa akin naman, paulit-ulit ko sinasabi, kahit ba electric signature yan. Maybe the reason for electric signature is, alam mo yun, para maayos, di ba? Mabilis. Okay? But it doesn't mean hindi mo pipirmahan. Ay, hindi mo babasahin. Sorry ah. Kasi ito, halimbawa, etong iba, may mga hindi pumirma. Oh. Bakit? Hindi natin alam. Pero maybe they're still reading before nila pirmahan. O maybe pinababasa muna nila sa mga abogado nila bago nila pirmahan. So yun po yung sinasabi natin. Susi, maraming salamat po. Yun po ang ating sinasabi na sana basahin mo. Tapos alam nyo, meron sa akin kumausap. Ito, sabi lang sa akin, ito opinion lang naman niya. Okay, opinion lang naman po ito. O, baka gusto nyo ring magbigay ng inyong opinion o maaaring sang-ayunan o maaaring mag-disagree kayo. Pero ang sabi niya, hindi kaya sangkot din si Senator Imee sa AKAP program. Anong ibig sabihin ng sangkot? Sangkot in a sense, alam naman niya talaga at umagree naman talaga siya. Kaya lang, nung panahon na ng bigayan, ibig sabihin yung allotment sa mga departamento, eh wala siya. Hindi natin anong alam kung anong dahilan, kung sino nagmanipula o kung sino man ang nagdidesisyon, hindi natin alam. Pero as far as I know, executive branch po din yan. Oh. So kahit ba sabi natin si Senate President ang nagde-decide for them bilang Senate President, kasi senador si Imee, hindi kaya nautusan na oh, wag ibigyan ng allotment si Imee. Ibig sabihin, in other words, hindi natin alam ha, ito yung opinion lamang nung kaibigan ko na nag-a-analyze din ng mga bagay-bagay na nangyayari. Sabi niya, hindi kaya hindi lang siya nabigyan. Hindi lang siya nabigyan ng allotment. O in other words, hindi niya magagamit yung AKAP. Kaya binanata na niya. Tapos, since shoot ito doon sa kwento ng PI na pinaglalaban niya, eh, ginamit niya na ngayon ito. Yun lang ang sabi sa akin. What do you think?
Sabi ko, pwede. Pero hindi ako sure. Oh. Baka nagkaunsehan sa atian kaya pumiyok. Alam mo, nangyayari yan. Yung sa mga pulis na nag-oonsehan ng pagdating sa mga nakokolekta nila. Yung pulis ko na rin, di ba? Meron silang mga, hindi ho lahat ng pulis ha, marami ho matitinong pulis. Pero may mga pulis talaga na ano eh, mag-gangster ang datingan. Yung nagkakaroon ng koleksyon sa mga clubs. Tapos hati-hati sila. Okay? Eh siguro merong hindi nabigyan o kulang o feeling niya iniloloko siya ng mga kasama niya. Siya yung nagsumbong sa taas. Di ba? Pwedeng ganun eh. Tama, mali. Pwedeng ganun eh. Siya yung pumiyok kasi since niloloko niyo pala ako eh. Eh, wala na. Talo-talo na tayo. Hindi na ano to. Talo-talo na tayo dahil niloko niyo naman ako. Sumbong ko na kayo. Pwedeng ganun. Posible ho. Hindi ko sinasabing ganun na nangyari kay Senator Imee, pero yun ho yung sinabing opinion na sa akin na timbangin ninyo. Timbangin ninyo kung sa tingin ninyo ba ay totoo yun, na pwede ho ba yun? Na baka naman kaya lang nag-iingay ito si Senator Imee, aside from it will serve her for her re-election sa darating na 2025, or baka naman talagang hindi niya magamit yung AKAP. Kasi tandaan ninyo, di ba? Pinakita natin isang araw. Naalala ninyo? Sino nakaalala dito? O, kung naalala ninyo, wag nang paulit-ulit. <laughs> Joke lang, joke lang, <laughs> joke lang. Hindi, naalala ninyo? Naalala ninyo nung kinuwento ko sa inyo, pinakita ko yung picture, ang plastic mo, Senator Imee, ikaw din pala, namimigay ka ng mga galing sa DSWD. Di ba? Namimigay ka ng ayuda galing sa DSWD tapos ikaw ang papel-papel sa stage. Tama, mali? O, di ba? O. Yan, tanong. Ito, tanong. Bakit ginagawa mo yun noon? Ngayon, hindi mo na magawa. Hindi kaya dahil doon ang dahilan? Eh kayo na ho mag-isip. Di ba? Alam mo kaya nga dapat sa Pilipinas, pag ako talaga naging congressman, magpasa ako ng batas, bawal na sumama ang politiko sa pamimigay ng DSWD at saka ng DOLE. Baka pinigilan ng hipag niya si Lisa Smugs. <laughs> Yung mga lingwaheng ganyan, eh, no? Panjolog sa puta. Lisa Smugs?
Baka sa tingin ko nga Spencer. Ano si Spencer? Ang daming alam nito ni Spencer. Sinare ko nga yung kanyang video eh. Oh, kasi ano, ang trip niyang banatan ngayon <laughs> si Budol Lipunan eh. Iyak tayo tuloy si Budol Lipunan, naglabas. Alam mo, pag si Budol Lipunan napiko, naglalabas siya ng dokumento. Oh, ito oh! Nay? Ano ba si Nay? Saan ka? Ay. <laughs> Hello to Nanay. Shout out. <laughs> Hindi, totoo naman eh, di ba? Oh, anyway, sana pagka nagkaroon ng pagkakataon, sabihan natin yung mga congressman na, uy, pwede ba magawa kayo ng batas na bawal nang mamigay ang mga politiko sa stage? Ha? Elected official. Para klaro. Elected official. Ano yon? Mga mayor, vice mayor, except siyempre yung ano, yung pinuno ng DSWD. Hindi mo naman pwedeng hindi kasama yun. Secretary yun, siyempre. So ang pwede lang yung secretary. Yun lang. Ano sa tingin niyo? Maganda yun, di ba? Pustahan tayo. Biglang mababawasan ng pamimigay. Oh. Oh. Pag ginawa yon,